Hi guys! For today's video, share ko sa inyo kung paano ko ginamit yung GCREDIT. Andito kami ngayon sa Puregold Iriga. Bago ako pumasok, nagtanong muna ako sa sales lady kung pwede sa kanila ang GCredit, kahit naman na-search ko na na pwede. Tapos na-check ko na din siya sa GCash na pwede. Pero to make it sure, nagtanong muna talaga ako. Dito na nga ako sa pila at saka yung dalawa kong anak, eh busy pa kakakuha ng mga gusto nila. So that time, kinakabahan talaga ako kasi first time ko talagang gumamit ng GCredit. At bago rin pala ako nagpunta dyan, may nakapagsabi sa akin na dapat daw yung kukuhanin kong items ay yung halaga ay hindi lumagpas sa maximum kasi hindi raw yon ma-generate. Pero pagdating ko naman sa cashier, ang sabi niya, dapat maabot yung 1,000 na maximum or kung lumagpas man siya, yun yung babayaran ko ng cash. So ang ginawa ko, pinapunch ko na lang lahat, tapos yung excess ko na 130 pesos lang naman, yun yung binayaran ko ng cash. Kaya sa mga mamis na open na ang GCredit, tara sa Puregold!